Ala, sige, mga padi, ha, enjoy lang nan ingat sa pagkibot, mga padi, ha. O, ingat kamo sa pagkibot. Sira daghan an makibot niyo.
Tunay na parakibot.
<laughs> Ay, hagawak man, mga padi, oh. Sigurado na talaga sini an pangsuda ta.
Didi ngani, mga padi, impaandar ta na an makina ta. Kaya lang, pumiro na bira, wara pag-andar. Kaduha na bira, mayad ngani kay uminandar na. Kun napapansin niyo, an taklob san makina ta may Pampers pa. Kay pan-o nagtatagas an gasolina. Kay pan-o luma na an makina ta. Impapaimod ko ngani sa iyo, mga padi, na an sakayan ko luma naman. Mga karag-karag na, pero maurag pa. Didi naman, mga padi, impapaimod ko sa iyo na may mga reserba kita na mga luma na na bubo trap. Tapos, tulos ko man na pinaimod an hitsura ko na lumaunon naman. Lumaunon na na pagkatawo. Karag-karag na, pero medyo maurag pa man. Ini palang, mga padi, na lugar ko na impapaimod ko, yadi ini sa Barangay JP Laurel, Bulan, Sorsogon. Didi ako nakaistar sa Purok 5. Niyan, mga padi, mga madi, masiraw naman kita sa bubo trap ta. Basi lamang makalibre naman kita sa mga pangsuda. Kaya diri muna kita niyan mangibot. Pag-abot ko ngani, mga padi, sa lawod, tulos ko na inariya an kawit ta. Kay para makaawit an mga bubo trap ta. Didi ngani, mga padi, pinapakiramdaman ko kung tinatamaan na an lubid san bubo trap. Mala ngani kay tinamaan na. Mala ngani kay sinakob na.
Yun, sinakob na, mga padi. Yan, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Upodi na naman ako niyo, mga padi. Upodi na naman ako niyo, mga madi, mga padi, kay riparuhon ta an mga sulod san bubo trap ta. Diyo naman lang ini, mga padi, mga madi, na bubo trap ta. Mga tama na lang pangsuda-suda. Yan, siyempre, nakahatag man kita didto sa mga padihon ta na nagtatarapo man, na naghahanap man sin mga ihawon. O, tinamaan na, mga padi, ho. O. Tapos, ini, mga padi, may turtalinga ini. Yadi di banda turtalinga sini, mga padi, ho. Yan, yadi an turtalinga. So, isabit ta lang ini sa duro san kawayan, sa duro san abay-abay. Abay-abay, para diri kita iawad. Magkusog man an sulog, magkusog man an hangin, diri kita iawad. O, an sulod, mga padi, ho. May mga kasag na naman, mga padi. Riparuhon ta, mga padi, an nagsurlod sa mga bubo trap ta. Yadi ho, mga padi, ho. Ini, mga padi, ho, mao ini an hubadan san isda. Yan. O, yadi, mga padi, ho. O, burod, mga padi, ho. Dako-dako na an tiyan sini. Kaya pagkaburod na, mga padi, mga madi, titapok ta na talaga, bibuhian ta na para magdaghanon pa an mga kasag. Kay yun, mga padi, ho, grabe yun, yun an mga bunay, mga padi, ho. Yun an mga itlog ng mga bunay. Pag nahimsa yun, mga padi, ribo-ribo yun na kasag. Kaya diri kita naghihinayang, bibuhian ta talaga, mga padi, mga madi. Yun na, mga padi, kasira, pagbuhian man niyo pag makakuha kamo sin mga burod, ha. Magkasag mag-isda, yun. Yun.
Tapos yadi pa, mga padi, ho. Oh. Burod pa, ho. Burod pa. Kaya bubuhian ta ini kay burod. Yan. Yadi pa. Oh, kay diri ini burod, mao an kuwaon ta. Yan, yadi pa, sulay bagyo pa. Yan, didi ini ho. Kay ihatag ta ini sa mga padihon ta, sa matarapo. Adi, mga padi, ho. Oh, sulay bagyo, kaya lang saday pa, buhian ta. Yan, dako an tiyan, no, badi burod na ini. Kaya buhian ta. Oh, parangan, saday pa, buhian ta. Mga padi, mga madi, pangduwa na ini na bubo trap. Yadi, mga padi, ho, may turtalinga gihapon. Kaya isabit ta ini didi. Na daw kung may sulod ini, mga padi. Na, riparuhon nato, ha. Ay, hagawak man, mga padi, oh. Sigurado na talaga sini an pangsuda ta. Uy, yadi pa lang an mga padihon ta, ho. Yadto pa, ho, naka-green, nakaputi sin sakayan. Padi, maarano kamo niyan, mga padi?
Makibot, padi.
Ay, mangibot. Ah, makas buli niyo, mga mauragon ini mga padihon ta, mga parakibot pa man lang ini. Diin ka, padi? Padi, taga diin ka, padi, tabi, padi?
Barangay Bihiya, padi.
Uy, taga Barangay Bihiya. Mauragon.
Magallanes. Shout out dyan sa mga kabarangay ko sa Bihiya, Magallanes, Sorsogon.
Yun. Ikaw, padi, tabi, mangibot ka man?
Amo man, padi.
Mangibot ka man, padi?
Oo.
Bulingitan niya. Ini na saro nato na padihon, ho. Beterano na mga parakibot na.
Shout out dyan sa misis ko. Ay, gwapo, gwapito na, oh.
<laughs> Padi, padi, may shoutout ka, padi? Wara man, padi. Oh, ala, sige, mga padi, ha. Enjoy lang nan ingat sa pagkibot, mga padi, ha. Oh, ingat kamo sa pagkibot. Sira daghan an makibot niyo.
Tunay na parakibot.
<laughs> Ya, hala, mga padi, ha. Ingat, ingat. Ingat, nan ingat. Ingat sa pangibot, ha. Yun, mga malupiton ini mga padihon ta, from Bihiya, Magallanes, mga mauragon man ang mga parakibot. Uy, yadi pa, mga padi, may halo na kanasi.